At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Muli, isang pinagpalang araw po sa bawat isa na ating mga minamahal na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Kumusta na po kayo? Nawa patuloy po tayong pinagpapala ng ating napakabuting Diyos. Tayo po muna ay dumulog sa kanyang hapagkainan ng panalanginan. Sa makapangyarihang pangalan mo, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, muli kami po ay dumudulog sa inyo pong hapagkainan ng panalanginan. Kami po ay lumalapit at humihingi po kami ng inyong paggabay, Banal na Espiritu Santo, sa paghahasik ng inyong gintong butil ng salita ng buhay upang kami po ay managumpay. Dalangin ko po ang iyong pong patuloy ng kapangyarihan ng paghahari sa isipan at puso ng bawat isa, lalo na po ang aming mga minamahal na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Kasihan po nawa ninyo ang inyong salita. Yamang sinabi niyo po na hindi po babalik sa inyo ang inyong mga salita na naihasik. Ito po'y babalik na may bunga na ayon sa iyong kalooban, bunga na matagumpay at kailanman bunga ng kapayapaan at kagalakan. Maraming salamat po sa aming pagpapatuloy kayong maluwalhati sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. This all we pray in Jesus Christ's mighty name. Amen. Amen. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang salita ng Diyos na pinamagatan ko po, magpakatotoo. Sabi po rito sa aklat po ng Magandang Balita, Biblia, Tagalog, sa aklat po ng Ikalawang Kronika, mula sa mga kabanatang 7, talatang 14. Narito po ang sabi ng Panginoon, "Ngunit kung ang bayang ito na nagtataglay ng aking karangalan ay magpakumbaba, manalangin, hanapin ako at talikuran ang kanilang kasamaan." Ano pong sabi ng Panginoon? Papakinggan ko sila mula sa langit. Patatawarin ko sila sa kanilang mga kasalanan at muli kong pasasaganain ang kanilang lupain. Maraming salamat po. Nakita po natin ang kabutihan ng Diyos. Bago niya po pasaganahin ang ating lupain at bago niya tayo pakinggan, ang kanya pong habilin ay apat na bagay. Una po, tayo daw po ay magpakumbaba.
Napakahirap po pagka sinabing pagpapakumbaba dahil karamihan po naman ng mga tao, lalo na't iyong karapatan ang iyong pinaglalaban, ang hirap magpakumbaba. Subalit kung susundin po natin ang kalooban ng Diyos, kahit karapatan niya po ang kapangyarihan bilang isang Diyos, siya po ay nagpakumbaba. Pinaubaya niya po ang lahat sa ating Diyos Ama hanggang ibigay niya ang kanyang buhay sa bawat isa sa atin upang tubusin lamang ang kasalanan ng sangkatauhan. Ganon po kabuti ang Panginoon. Yun nga po ang kanyang pagpapakumbaba na dapat nating tularan. Pangalawa po, nais niya po tayo manalangin. Lahat naman po sa atin ay nananalangin. Subalit, ang pananalangin po ba ay ito'y isang uri lamang ng pakikipag-usap sa Diyos? Hindi po pala. Nang panalangin po ay pagbubukas ng ating puso, pagsusuko ng mga bagay na hindi po ayon sa kalooban ng Diyos. Marami po talaga naman sa atin na nananalangin. Subalit, kumusta na po ba ang ating buhay pananalangin? Kadalasan po, karamihan ng nananalangin, patuloy pa rin ang kanyang ginagawa na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya hindi niya po matanggap-tanggap ang katugunan ng kanyang hinihiling o ipinananalangin sa ating Diyos na napakabuti. Kasi po, ang nais niya po, o nga po, magpakumbaba. Manalangin ng buong puso, isusuko po natin ang mga bagay na ayaw ng Diyos bago siya makakilos ng maluwalhati at mapayapa sa ating buhay. Pangatlo po, una po magpakumbaba, pangalawa manalangin, pangatlo po, hanapin ako at talikuran ang kanilang kasamaan. Hanapin daw po siya. Sabi po sa Matthew 6:33, "Seek first God and His righteousness, and all the things that we are needed shall be added unto us." Hanapin daw po muna natin ang mukha ng Diyos. Nasaan po ba makikita ang mukha ng Diyos? Ang mukha ng Diyos po, ang kapayapaan, ang pag-ibig, ang kapakumbabaan, ang pagmamahal, ang lahat pong yan, maging ang pagpipigil sa sarili, yung siyam na bunga ng banal na Espiritu Santo, which is the love, joy, peace, patience, gentleness, goodness, kindness, faithfulness, and self-control. Yan po ang mukha ng Diyos, ang bunga ng banal na Espiritu. Hindi naman po literal na makita natin ang mukha ng Diyos. Kung ating pong talagang itinataguyod ang kalooban ng Diyos, yung pong bunga ng banal na Espiritu Santo, makakaasa po tayo, mararanasan natin ang kapayapaan ng Diyos at mananagumpay tayo sa ating buhay. At ang huli po, ang sabi niya, Talikuran ang kanilang kasamaan. Yun po eh. No? Marami po talagang tumatawag, humihingi. Wala pong masama. Ngunit ang napakahirap po ron, yung talikuran, yung mga bagay na ating nakasanayan. Ano-ano po ba yon? Sabi po sa aklat ng Roma, bago ko po magtapos sa pananalangin, sabi po sa aklat ng Roma, mula sa mga kabanatang 1, talatang 18 hanggang 25, ang sabi po ron, nahayag mula sa langit ang puot ng Diyos laban sa lahat ng kalapastanganan at kasamaan ng mga taong dahil sa kanilang kasamaan ay hinahadlangan ang katotohanan. Sapagkat ang maaaring malaman tungkol sa Diyos ay maliwanag dahil iyon ay ipinapahayag sa kanila ng Diyos. Mula pa nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, ang kanyang likas na hindi nakikita, ang kanyang kapangyarihang walang hanggan, at ang kanyang pagka-Diyos ay maliwanag na inihahayag ng kanyang mga ginagawa. Kaya't wala na silang maidadahilan pa. Wala na po tayong maidadahilan. Sabi po sa verse 21, kahit nakilala nila ang Diyos, siya'y hindi nila pinarangalan bilang Diyos, ni pinasalamatan man. Sa halip, naghaka-haka sila ng mga bagay na walang kabuluhan, kaya't nagdilim ang hangal nilang pag-iisip. Verse 23, sila'y nagmamarunong, ngunit lumitaw na sila'y mga hangal. Sabi po sa verse 23, tinalikuran nila ang kaluwalhatian ng Diyos na walang kamatayan at ang sinamba nila ay mga larawan at mga taong may ang larawan ng mga taong may kamatayan at ng mga ibon, ng mga hayop na lumalakad at ng mga hayop na gumagapang. Verse 24, kaya't hinayaan na sila ng Diyos sa kanilang maruruming pagnanasa hanggang sa hindi na nila mapigil ang paggawa ng kahalayan sa isa't isa. Tinalikuran nila ang katotohanan tungkol sa Diyos at pinalitan ng kasinungalingan. Sinamba nila at pinaglingkuran ang mga nilikha sa halip na ang lumikha na siyang dapat papurihan magpakailanman. Amen. Nakita po natin ang puot ng Diyos, pero parang hindi naman po natin nararamdaman. May puot pala ang Diyos sa atin, lalo na po sa mga taong gumagawa ng mga bagay na ito na ating pong tinuran sa aklat ng Roma, sa Kabanatang 1, mula sa talatang 18 hanggang talatang 25. Kung meron po tayong Biblia, basahin po natin. Mahalaga po kasi na bulay-bulayin natin ang salita ng Diyos. Hanggat hindi po tayo nagpapakatotoo, hindi po natin mararanasan ang kaluwalhatian, ang kahabagan, at ang kapayapaan na nagmumula sa Diyos. Marami po sa atin nalunod na sa dami ng problema, sa bigat ng problema, hanggang kung ano nang maisip gawin. Hanggang umabot pa nga po yung iba, sarili nilang buhay, sila ang kumikitil. Dahil hindi po nila matanggap ang lahat ng mga pangyayaring kabiguan na nagaganap sa kanilang buhay. Mga kapatid, bago po ako manalangin, nais ko lamang pong ibahagi sa inyo, sabi po ng Panginoon hinahayaan niya po yung mga problema mangyari. Subalit hindi po sadista ang Panginoon. Kung kaya hinahayaan niya, maging ang karamdaman po, hinahayaan ng Panginoon mangyari sa atin. Bakit? Hindi po nangangahulugan siya po ay sadista, sabi ko nga po kanina. Kundi nais ng Diyos na tayo po'y patuloy na lalong lumapit sa Kanya ng marubdob na paglapit upang makilala natin, malaman natin ang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, siya lang ang may karapatang magbigay ng mga bagay na mga himala na hindi natin kayang gawin. Dahil ang pwede lang hong gumawa ng mga himala sa ating buhay ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kung tayo po'y nananalig sa Kanya, di ba, meron pong isa sa talata sa Biblia, meron pong pangyari na yung babae 12 taong dinudugo. Ang sabi niya, mahawakan ko lamang ang laylayan ng Panginoong Hesus, ako'y gagaling. Indeed, nahawakan niya po ang laylayan ng Panginoon at siya ay gumaling. Kaya maraming salamat po. Nawa sa natunghayan po nating mga paalala dito sa Aklat ng Roma, sa Aklat ng Ikalawang Kronika, at doon po sa sinabi ng Panginoon, Mateo 6:33, hanapin muna natin ang Diyos. Magpakatotoo po tayo. Anong ibig sabihin ng magpakatotoo? Sundin po natin yung sinasabi ng Panginoon sa aklat po ng Roma. Kung hindi, mananatili ang puot ng Diyos sa bawat umaayaw sa Panginoon. Sabi niya po sa Exodus chapter 20 yun, di po ba? Ngunit ang patuloy na nagmamahal at sumusunod sa kalooban ng Diyos, pinagpapala niya mula sa ikatlo hanggang sa ikaapat na salinlahi. Maraming salamat po. Tayo po'y manalangin. Muli, maraming salamat po, Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming Ama na nasa langit, na walang kamatayan na pinakamakapangyarihan sa lahat. Salamat nga po sa lahat ng mga pangyayari sa aming buhay. Kayo po pala ang lahat ng nasa likod at may kontrol ng lahat ng bagay. Patawarin mo po kami, Panginoon, kung meron po sa amin patuloy na namumuhay sa mga bagay na hindi po ayon sa iyong kalooban. Patawarin niyo po, maging ang iba po sa amin patuloy na mayroong tinatawag na pagmamataas ng kalooban.
Panginoon, loobin niyo po na ang bawat isa sa amin patuloy na magsuko ng buhay upang maranasan po namin ang katagumpayan sa aming buhay. Maranasan po namin ang iyong dakilang pag-ibig, ang kagalakan, kapayapaan, higit sa lahat ang kapakumbabaan, maranasan po namin. Upang, O Diyos, sa aming buhay, pang-araw-araw kami patuloy na mananagumpay. We give you glory, we give you thanks, we give you honor, which you alone deserve. This all we pray in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. This all we pray in Jesus Christ's mighty name. Amen. Amen. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.